Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, dito po sa Pilipinas. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang aking analysis sa laban ni Pacquiao, no, kontra kay Mario Barrios. Alam natin na ang laban, ang resulta ay draw. So ano ba ang matutunan natin dito sa kanilang laban, especially kay Manny Pacquiao, no? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Sa lahat ng mga laban ni Pacquiao, later years ng kanyang career, dito lang ako bumilib sa kanya. Bakit po? Umabot po ng 12 rounds at draw pa ang resulta. Muntik pang matalo ni Manny Pacquiao si Mario Barrios sa kanilang laban kanina. Now, ano ba ang nakita ko ditong magandang side ni Manny Pacquiao? Una-una, endurance. Grabe ang kanyang endurance kahit sa edad na 46 years old, maging 47 ako. Actually, kasing edad kami ni Pacquiao. Matanda lang ako ng ilang buwan, no? December siya, June ako. Kahit matanda siya, compared kay Mario Barrios, ay kaya yang makipagsabayan. Medyo bumabagal siya, dala din ng kanyang katandaan, at matagal rin si Manny Pacquiao na hindi nakatengga, 4 years, no? Ang last niya ng boxing, kay Ugas pa yata. Okay? Pero yun, nasustain niya at muntik niya pa niya matalo sa points si Mario Barrios. Akala niya nga split decision mananalo siya, pero hindi. Nakabawi si Mario Barrios. Ikalawa na observe ko kay Manny Pacquiao, wala na po siyang knocking power compared before. 15, 20 years ago, si Manny Pacquiao na kilala natin, si Hatton nga isang punch lang first round, di pa natapos ang first round, knockout. At mas malalaki pa kay Mario Barrios ang kanyang kalaban, may puwersa talaga. So ano bang ibig sabihin? Kahit ano pang training ni Manny Pacquiao, because sa kanyang edad, ang kanyang lakas ay bumabawas. Maraming nagsasabi na dapat huminto na siya, kaso si Manny Pacquiao ay patuloy rin sa kanyang pagboboksing kasi una-una tumakbo siyang presidente, natalo. Tumakbo ng senador, natalo. Can you imagine kung ilang milyon ang kanyang nagastos sa kampanya? Paano yan babawiin yon? Ang kanilang lifestyle. Okay? Wala na siya knocking power. Ikatatlo na observe ko kay Manny Pacquiao ay parang hinihingal siya. Madali siyang mapagod. Very normal yan, especially nagkakaedad compared mo kay Barrios na mas bata pa.
Actually, bottom line dito, actually, ang kanyang edad eh. Oo. Kung tuloy-tuloy lang siya sa pagboboxing sa ngayon, hanggang 50 siguro kung gusto niya pa, or 55 or 60, matatalo talaga siya at mahina-hina na. No? Isang advantage ni Manny Pacquiao, bakit may kumukuha siya lumaban, kasi maraming tao pa rin ang umiidolo sa kanya. Maraming nanonood, especially Manny Pacquiao, no? Zero criminal rate dito sa Pilipinas. Noong una, nang grabe pa ang kanya in his prime day. Subong ngayon, marami pa rin nanonood, no? So, sa tingin ko, kung gusto talaga mag-focus ngayon ni Manny Pacquiao sa boxing, paghahandaan niya kung paano niya mabalik ang kanyang pwersa para manalo siya. So, nakita ko naman kay Barrios, first time nila lumaban ni Pacquiao, may lakas siya, but pigil ang kanyang mga suntok kasi nababahala din siya baka matsambahan sa ni Pacquiao at ma-knock out or ma-knockdown. Okay, hindi din natin masasabi na si Barrios ay mahinang boksidor. Actually, champion nga siya. Kaso lang, hindi niya pa masyado napag-aralan at first time nila mag-encounter ni Manny Pacquiao. So may hesitation pa siya. Pero sa ngayon, naka-encounter sila, nag-draw. I'm very sure sa kanilang rematch, hindi natin alam kung kailan, baka December or susunod na taon, alam na ni Mario Barrios at yung kanyang team kung paano nila kalabanin si Manny Pacquiao at mananalo sila kung gusto nila or depende kung ano talaga ang kanilang game plan, no? Kay Pacquiao naman, kung magre-rematch sila, alam niya na kung anong gagawin niya. Kung close fight talaga, puntos lang, most likely draw or unanimous decision. Pero dapat kung gusto mo ma-convince ang mga judges, dapat i-knock out mo ang kalaban mo. Either Pacquiao or Barrios. Yun lang po guys ang aking analysis sa laban ni Pacquiao at Mario Barrios. Maraming salamat po guys. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.